Ito, Trish. Ano sa English ang lamay? Lamay is uh, namatayan kung sa atin is ano yan? Namatyan. Lamay, ano sa English nun? Lamay, ano sa English yung lamay? For one hundred, Trish.
Funeral man.
Ano? Ano? Sige, sagot, dali.
Funeral po.
Funeral? Seryoso ka? Funeral?
Ano buka buka sa mga san?
Lamay, ano sa English?
Funeral po.
Funeral, okay naman ako. Ikaw, gwapa, ano sa English yung lamay? one hundred, pag nasagutan mo. Lamay, ano sa English yung lamay?
Funeral man.
Funeral. <laughs> Dali ikaw. Ano sa English yung lamay? Lamay, ano sa English? one hundred. Yung namatyan sa Kinaray-a. Sa Tagalog, lamay. Ano sa English yung lamay?
Fun- Funeraria.
Funeraria. Ay, ikaw, dali. <laughs> Grabe yung tawa. Dali, ano, lamay. Lamay, ano sa English? one hundred. Ano?
Sabi ano? Funeral.
<laughs> Funeral din. Hello po, ate. Ay, ikaw, dali.
Wait, kuya.
Lamay, ano sa English?
Wake.
Ano?
Ha?
Ha?
Wake.
Anong spelling?
Wake, wake. W A K E.
Ano, no?
W A K E.
Final answer.
Wake. Wake. Kuya.
Final answer. Ayun. Ayun, mga idol, ang sagot niya. Ano ulit yung sagot mo?
Wake.
Yes, one hundred. Yes, tama. Ayun, galing. Awake or vigil.
Wake, wake.